Arestado po sa Maynila ang isang dayuhang tinakbuhan umano ang pagbabayad sa sinakyang taxi.
Ang lalaki nagwala rin daw sa mismong tanggapan ng Manila Police District. Ang mainit na balita hatid ni Jomer Apresto, exclusive.
Nakipagmatigasan pa ang dayuhang yan habang inaaresto ng mga pulis sa Maynila. Ang foreigner nagwala raw sa loob mismo ng tanggapan ng Manila Police District mag-aalauna ng madaling araw kanina. Inireklamo siya ng isang taxi driver dahil hindi umano siya nagbayad ng four hundred pesos na pamasahe.
Sumakay po sa akin sa signal, magpapatid po siya ng Manila. Pinatabi niya ako sa Mabini. Sabi niya,
At mayroon daw dumating na mga pulis at agad silang dinala sa isang presinto.
nung nasa kami station sa Bocobo, in-interview siya, sabi rin nagbayad sa isang libo. Pinakita ko yung pera, wala naman ako isang libo.
Inilipat sa headquarters ng M P D ang foreigner. Ayon sa pulisya, hindi na siya makausap ng maayos hanggang sa tuluyan na siyang nagsisigaw. Dinala ang dayuhan sa isang ospital sa Maynila para isailalim sa medical check-up. Makalipas ang halos kalahating oras, dumating daw ang kaibigan niya at sinabing babayaran na lang ang taxi driver. Dahil dito, iniatras ng driver ang reklamo. Jomer Apresto nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ilang magagarang kwarto at basement ang nadiskubre ng mga otoridad sa Kingdom of Jesus Christ Compound sa Davao City. Giit ng K O J C, wala roon sa compound si Pastor Apollo Quiboloy. Balitang hatid ni June Veneracion.
Ito po. Ito yung, yung cathedral. Pagbukas mo sa pit, ano rito, this is now the secret door. At dito ka ngayon papasok.
Ang lagusang tinutukoy ni D I L G Secretary Benhur Abalos.
Ayan yata.
Tumbok daw ang kwarto ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy. May magagarang silid at basement. May mga kwarto ring hindi pa tapos.
Kinukuha namin ang plano mismo nito sa Office ng Engineering ng City ng Davao. It's a violation. Ba't hindi nakadeklara? Lahat ng intricate things na ginawa at binuo po doon, no, na pwedeng pagtaguan.
Binuksan din ng pulisya ang tila bakal na nakatakip sa sahig ng cathedral, pero imbis na entrance ng bunker, bumungad sa kanila ang masangsang na amoy.
Based dun sa nadidetect ng ah, device, yung heartbeat, uh, masasabi na merong ah, underground facility.
The issuance of the T P O, no, was precisely done to eliminate P N P's restriction and control of the premises. Their presence here. Kasi sa tingin po namin, na-serve na yung warrant of arrest. Wala si Pastor Apollo C. Quiboloy po dito.
May iba pang equipment na pinasok ang P N P sa K O J C compound. Ang aparatong kadalasang ginagamit sa search and rescue operations at kayang makadetect ng vital signs, galaw at boses ng tao. Inalmahan ng K O J C members ang malaking asul na kahong hindi raw idinaan sa security x-ray, pati ang metal detector.
Kung tao ang hinahanap mo, bakit metal detector? Baka gold na ang hinahanap nito.
Dumating na rin ang long-range acoustic device na naglalabas ng malakas na tunog na dinig kahit nasa malayong lugar. Karaniwang ginagamit ito sa crowd control. Sa isang larawan mula sa legal team ng K O J C, may pinapasok ding aakalaing pagkain pero concrete cutter pala nang idaan sa scanner.
Uh, the ground commander doesn't want to reveal, no? Because this, this part of the uh, uh, operational data, no, operational information that could uh, jeopardize yung uh, conduct in the serving uh, the warrant of arrest.
Dumating na rin sa Davao City ang karagdagang pulis na tutulong sa Civil Disturbance Management. Hiniling naman ng K O J C sa Davao Engineers Office na ipatigil na ang drilling ng P N P sa compound. Pinalawig naman ng Court of Appeals ang freeze order para sa mga bank account, sasakyan at ari-arian ni Quiboloy at iba pang akusado. Jun Veneracion nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Update po tayo sa sitwasyon sa Kingdom of Jesus Christ Compound sa Davao City. May ulat on the spot si Kent Abrigana ng G M A Regional T V. Kent?
Connie, pinasinungalingan ng kampo ng K O J C ang pahayag ng D I L G sa umano'y sikretong lagusan sa Cathedral ng K O J C Compound. Sa ikapitong araw ng pagsisilbi ng warrant of arrest laban kay Pastor Apollo Quiboloy at sa apat pang mga akusado, labas-masok pa rin ang mga pulis sa K O J C Compound kaninang madaling araw. Sa Gate eighteen sa loob ng K O J C Compound, hindi na makakapasok ang sino mang hindi dadaan sa x-ray scanner matapos nila itong harangan ng mga sasakyan. Kasunod ito ng nangyaring pagpapapasok ng asul na kahon ng mga pulis kahapon ng madaling araw. Maliban kasi sa concrete cutter na nadetect ng kanilang scanner, may isang kahon din ng flat screen T V ang nadetect ng kanilang monitor na naglalaman ng piko at iba pang mga kagamitang panghukay. Samantala, nakapanayam naman ng G M A Regional T V kaninang madaling araw ang minister ng K O J C na si Carlo Catiil. Pinasinungalingan niya ang naging pahayag ng D I o ni D I L G Secretary Benhur Abalos sa umano'y sikretong lagusan ng Cathedral sa K O J C Compound. Hindi rin umano totoo na sa kanila ang mga narecover na Molotov at mga bolo. Kinukuhanan pa ng pahayag ng G M A Regional T V ang P N P ukol dito. Narito ang pahayag ni Catiil.
Sa cathedral daw, may nadiskubre na lagusan na pag sekretong passage. Pag ganyan mo, maganda na lounge. Hindi po, kabit lang po yan, sir. Cathedral ito, sir. Ito, wall yan, stage, backstage po yan. Backstage po yan, papahingahan, then papasok ka dito, diyan na po yung stage namin, pulpit namin for the service of worship. Hindi po yun. Wala pong lagusan dyan, sir.
Connie, kanina nga namataan natin ang dalawang chopper ng P N P na paikot-ikot dito sa compound ng K O J C. Samantala, sa mga oras na ito, labas-masok pa rin ang kapulisan dito sa K O J C compound. Sa ngayon, wala pang inilalabas na pahayag ang P N P kung hanggang kailan matatapos ang paghahanap kay Pastor Apollo Quiboloy. Connie.
Maraming salamat, Kent Abrigana ng G M A Regional T V.
Gugulong na ngayong araw ang pagpapabakuna kontra African Swine Fever sa ilang lugar sa bansa. Unang pupuntahan ng mga babuyan sa A S F Red Zone na Lobo, Batangas na isa sa nang, nang, naunang nagdeklara ng outbreak ng virus. Prioridad ding puntahan ang Lipa, Calatagan, Rosario, Tuy at San Juan. Ayon sa Agriculture Department, ten thousand doses ang unang ibabakuna na galing sa emergency procurement ng gobyerno. Sa susunod na linggo naman darating ang one hundred fifty thousand doses na bahagi ng regular competitive bidding. Sa huling tala ng Bureau of Animal Industry, mahigit four hundred fifty na barangay sa buong bansa ang may aktibong kaso ng A S F. Ligtas pa rin naman daw kumain ng karne ng baboy basta siguraduhin may National Meat Inspection Service seal ang bibilhing karne. Patay ang isang babae matapos barilin sa loob mismo ng ospital kung saan siya nakakonfine. Balita hatid ni Bam Alegre.
Screenshot ang mga ito ng C C T V footage noong August twenty-eight sa Dasmariñas, Cavite na pinag-aaralan pa ngayon ng pulisya. Yan daw ang entry at exit point ng riding in tandem na ito nang pumunta sila sa isang ospital sa Dasmariñas, Cavite. Ang isa sa sakay ng motorsiklo, nakunan din sa security camera ng ospital. Siya ang lalaki na nakaitim at pulang sombrero. Siya rin ang suspect sa pamamaril ng isang babae na nasa loob ng ward ng ospital. Sa investigasyon ng pulisya, nasa ospital ang babae matapos barilin noong August twenty-two.
Talagang pinagplanuhan po ng mga suspect mm-hmm. at may galit po siya doon sa biktima. Ang biktima kasi is dating nagbibigay ng impormasyon to sa ating mga otoridad mm-hmm. pagdating sa mga illegal activities sa kanilang barangay.
Tatlong iba pa ang sugatan sa shooting incident sa loob ng ospital. Ang nanay ng babaeng binaril, ang security guard na tinamaan sa braso, pati ang isang babae na natamaan ng bullet shrapnel sa paa. At large pa rin ngayon ang suspect. Arestado naman ang isa niyang kasabwat na nagsilbi raw lookout sa pamamaril. Nakunan din siya ng security footage habang nagmamatyag sa ospital bago ang pamamaril.
Mayroon po tayong tatlong suspect po. Yung nahuli po natin, uh, kasama din po siya sa nagplano At siya po yung uh, driver ng getaway vehicle ng gunman.
Mm.
Kasalukuyan pa po yung uh, pag ano natin, pag-follow up operation po sa dalawa.
Ito pong nahuli natin.
Tumanggi magbigay ng pahayag sa harap ng kamera ng G M A Integrated News ang naarestong suspect. Ayon sa pulisya, kinumpirma ng arestadong lookout na bukod sa gunman, may isa pa raw na mastermind sa krimen. Naharap ang mga suspect sa reklamong murder at attempted murder. Sinisikap pa ng G M A Integrated News na makuha ng pahayag ang ospital kung saan nangyari ang krimen. Bam Alegre, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.